Magandang araw mga katuparan ng hula, no, sa mga Iglesia ni Cristo at sa mga nanonood, no. Ah, lilinawin ko lang po ulit, no, ang kasi marami ako nababasang komento at marami nakikitang reaksyon na sinasabi nila na paulit-ulit natin sinasabi na ang Iglesia ni Cristo ang ngayon magsasagawa ng kapayapaan, hindi para ito kayo ng politiko. Maraming, kasi alam mo, ang tunay na Kristiyano, ipinakipag, ipinaglalaban niya ang kanyang iglesia. Alam mo kasi ang ganito mangyayari niyan eh. Kung ayaw mo ng kapayapaan, gusto mo ng impeachment, yung iba siya sabi si Sara, ah, dapat lang ma-impeach yan. Sa tingin mo bilang Kristiyano, Christian country tayo, tama ba yon? Na, tama ba yun na, ay, iyan mo na ma-impeach yan, kay B B M ako, kay B B M ako. Mali, di ba? Kung makikita mo ha, tingnan mo, sa gitna ng labanan ng mga politiko, ha, at sangkot ka, sasabihin mo, wala, hindi tayo pwede mangialam sa politiko, hindi pwede mangialam. Nagbabayad ka ng buwis, nagbabayad ka ng PhilHealth, nagbabayad ka ng Pag-ibig. Lahat na binabayaran mo, ginagalaw mo sa politiko, I D mo, galing sa gobyerno. At hindi mo pwedeng sabihin na, ah, wala akong pakialam sa gobyerno. Hindi. Kailangan may pakialam tayo sa gobyerno. Di ba? Kasi oh, ganito yan eh. Katul-, um, kung tunay kang Kristiyano, bilang isang Kristiyano, nasa Pilipinas ka, Christian country to. Alangan mo sabihin, eto na nga ata sa buong mundo, hindi ko pagkakamali, ah, sa Asia, ang Christian country. Al i sa akin, may, may nagsabi sa akin, hindi Christian country ang Pilipinas, Japan. Huh, pinagpipilitan, pinagpipilitan Japan. Sige, okay, sige. Sabi ko, Pilipinas, bakit? Bukod sa, hindi yun nahalata, Pilipinas ang halos Christ, uh, dito yung mga Kristiyano talagang mapa-, mapanalanginin. So, ibig sabihin, gagawin mo yung kapayapaan, magiging silbi kang ilaw ng sanlibutan. Di ba? Hindi ka matatawag na isang Kristiyano kung wala kang pakialam sa nangyayari sa paligid mo. Ah, wala akong pakialam dyan. Si Kristo nga walang pakialam eh. Sino may sabi sa'yo walang pakialam si Kristo? Di ba? Basta nga ang Kristo, pin, ang gobyerno. Ano lang yan, kasi ang gobyerno, may gobyerno ang, ang ano natin, lugar natin. Ginugu-, uh, doon tayo sumusunod. Di ba? Maging si Kristo sumusunod sa gobyerno. Pero, ang ginagawa ngayon ng Iglesia ni Cristo at pinatupad ng Ka Eduardo Manalo na kapayapaan. Sa kapayapaan, hindi para sa anong politiko. Kung talag sila, sila ang umaani ngayon ng salitang ang tunay na mga Kristiyano. Tamo, sila sa lahat ng religion, hindi naman sa pag-ano, sa Pilipinas, sila lang ang, ang bukod tanging naglulusad ng kapayapaan. Yung iba, impeachment, impeachment, impeachment kasi galit. Sila hindi, pinagbabati. Yun ang tunay. Makikita mo sa gawa, hindi sa salita. Kami ang ika, ano, ganun-ganon. Hindi. Sila tamo. Bukod sa sinasabi nila sila ang maliligtas, sinasabi nila, lumalapat sa kanila yung sinasabi ng Biblia na may gawa, hindi lang pananampalataya. Aanuhin mo ang pananampalataya na walang gawa. Di ba?
May pananampalataya ka, ikaw na lahat-lahat pero wala kang gawa. Di ba? O parang ganito lang yan eh, manliligaw ako, sabi naman ng Diyos eh, bahay at lupa, sana namamana. Ngunit ang mabuting asawa ay galing sa Panginoon Diyos, ay maghihintay na lang ako, diyan na lang ako, wala, eh walang dumating. Eh kasi wala kang gawa, hindi ka nagpaligaw, hindi ka nanliligaw ng babae. Ganun lang yon. Kailangan makita sa'yo yung gawa. Para laki pa ng pananampalataya, doon papasok ang pag-ibig ng Panginoon Diyos dahil nakikita yung gawa. Di ba? Para sa trabaho, kung wala kang gawa, wala kang sahod. Gusto mo, sumasahod na, yayaman ka, hindi. Ganun din sa pananampalataya, kailangan mo ng gawa. Eh ano yung gawa? Eh di yung gawang kabutihan. Eh, ano yung, ano yung kabutihan? Ano isa sa mga um, sanga niyan? Eh di yung kapayapaan na isinilulunsad ngayon ng Iglesia ni Cristo. Biruin mo, sila lang ang umaawat. Di ba? Ang iba, tingnan mo. Kung talagang, eto ah, kung hindi, kung hindi tunay ang Iglesia ni Cristo sa bansang Pilipinas na lumitaw sa pamamagitan ng hula, bakit siya number one ang Pilip- bakit number one iglesia ngayon sa Pilipinas? Hindi, oy, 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 sa, sabi mo number one iglesia. Sige, maghanap tayo. Sa Pilipinas, sila ang kinikilala, sila ang ginagalang, sila ang nirespeto, sila ang ano ng gobyerno. Halos ito, aking opinion lang, na ano nila ang um, hindi nila na ano, kumbaga, sumusunod sila sa gobyerno, nirespeto sila ng gobyerno, mga politiko, sa kanila lumalapit. Ano ginagawa do sa mga politiko? Pumupunta sa leader ng Iglesia ni Cristo. Di ba? Nakikipag-usap. Mayroon pa ba ibang religion niya maliban dyan? E kayo, kayo ang magmasid. Di ba? Maaring tayo ay hindi natin nakikita yan kasi nga galit tayo sa Iglesia ni Cristo. Pero alamin natin bakit ako galit sa Iglesia ni Cristo. Di ba? Bakit? Anong meron? Ba't ako magagalit? Bakit yung ibang religion na hindi ko naman ka-religion, hindi ako galit? Bakit sa Iglesia ni Cristo galit ako? Hindi kaya natutupad yung sinasabi ni Cristo, uusigin sila dahil sa aking pangalan. Di ba? Totoo, real talkan. Walang ibang inuusig sa kanyang pangalan maliban sa Panginoon Jesucristo. Pag sinabi mo sa gantong pangalang ano, sekta, gantong organisasyon, hindi uusigin. Diba? Ay, mabait yan, mabuti dyan sa religion na yan. Eh, bakit tanging Iglesia ni Cristo lang pag eh, ano, inuusig? Di ba? Hindi. O, sa kapayapaan talaga ang nilulunsad ng Iglesia ni Cristo para makita sila na ikaw, ito ang tunay. At tingnan mo talaga nakikitaan ng tunay na religion. Talagang sa gawa, sa kapayapaan, di ba? O, eh, iba. Eto ah, sino ba yung politiko? Ano ba religion ng politiko? Ano ba religion ng umuusig sa kanila? Eh di minsan kapwa nilang religion eh. Totoo lang. Oh, sa iglesia walang away na seryosohan. May away, may, may tampuhan, maka, pinakamatagal na siguro isang buwan. Pero hanggat maaari nagbabati sila sa ngalan ng Panginoong Jesucristo at sa aral na tinanggap nila. Di ba? At inuutos ng pamamahala yon na walang away, na magiging mag-ibigan magkakapatid. Kaya ganoon na lang pala, kahit saan ka pumunta. Pumunta isang Iglesia ni Cristo na taga Taga, ah, ba, tiga rito sa Palawan. Tapos pumunta dun sa bansang Japan na iglesia. Mahal siya ng kapwa iglesia dun eh, kahit di naman siya kilala eh. Kasi kapatid, yun ang utos sa kanila. At yun din ang gustong gawin ng Iglesia ni Cristo sa mga hindi pa nila kapanampalataya. Kaya inaak, inaanib nila sa kanilang iglesia upang mapabuti ang kalagayan. Ito na nga, isa sa mga, isa sa mga gagawin nila nga, uh, ang kapayapaan. Malaki ibubunga na ito sa Pilipinas, sa ekonomiya at sa mga taong ayaw ng kapayapaan. Kasi kapag ayaw mo dyan sa kapayapaan ng iglesia, isa lang ibig sabihin nun, ayaw mo ng kapayapaan. Kapag walang kapayapaan sa puso mo, isa lang sabi ng Kristo. Di ba? Ang, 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 ang ama nyo eh hindi ang Panginoon Diyos, kundi ang ama nyo eh binubusog nyo ang iyong sarili sa tiyan, at ang ama nyo, eh sino bang ama ng kadiliman? Eh di syempre si, alam nyo na kung sino yung ama ng kadiliman, di ba? Yun ang sinabi ng Panginoon Kristo. Kaya gusto ng Iglesia ni Cristo kapayapaan kasi talagang kay Kristo sila sumusunod. Wala silang ibig sabihin doon. Dahil kung may ibig sabihin man ng Iglesia ni Cristo sa gagawin rally, sana matagal na. Matagal nang ginawa ng Iglesia ni Cristo. Ngayon lang nangyayari yan kasi nga, ngayon lang din nangyayari halos ang Vice President nagkakainitan ng ganyan at nagkabantaan. Ngayon lang first time din ng history yan. Kaya nangilam na, hindi nangilam ang Iglesia, namagitan. Iba ang nangilam sa namagitan, ang kapayapaan. Ano ang pamamagitan? Sa pamamagitan ng kapayapaan. Kaya malinaw, nakikita sa gawa ang Iglesia ni Cristo ay tunay at talagang totoo na nakasulat sa Biblia. Kung walang tutol, di ba? Kung tututulan, tututulan natin, sana makita sa gawa. Tulad ng Iglesia ni Cristo, kitang-kita sa gawa, hindi sa salita. At sa kanila nilusod na pananampalataya, no? O, o paano? Ah, hanggang sa susunod muna, abang-abangan natin. Basta ito ay aking opinion, teorya, komentary, at nakikita kung ano talaga ang tunay na nangyayari, no?